Oh, mukhang tagilid yung ating kanin, ah. Ubos ang kanin. Taob. Woo! Napakalamig ho ng tubig, mga kanayon. Nandito nga kami sa Agbalala Falls ng Abra de Ilog, Occidental Mindoro. Bawal ho kasi magluto doon sa taas. Kaya dito muna kayo magse-set up ng aming magiging pananghalian. Then pupunta na lang tayo doon mamaya sa taas para maligo. Gaadobo ho tayo ng isaw. Ito, ihaw na pusit. Sasama ko na din ho itong Adidas sa pag-adobo. Nakalimutan ho namin magdala ng kaldero. Buti na lang may kawayan doon sa baba. Para makapagsaing po, dito kayo magluluto sa kawayan. Guyas. Agtulid dayta. <laughs> Bagas ta.
Yapoy, ubing. Uy, natin to.
Oh, thank you for helping me.
Kahoy.
Nakalimutan ho namin magdala ng sandok. Ito, kawayan na din lang. Luto na yan. Papakuloan na lang natin to. Ah! <laughs> Init. Sarap. Tingnan nga natin kung naluto itong ating kanin. Yun. Ganda ng pagkakaluto, oh. Luto hanggang loob, oh. Ganda.
Wow, galing.
Wow. <laughs> Kakain na, kakain na.
Hindi ko maabot.
Yun. Oo. Ganda. Maraming salamat po, Ama, sa pagpapala sa amin na nasa aming harapan. Basbasan po ito upang sa ganun magsilbing lakas sa aming pangatawan. Amen. Okay. Kain na. Kuha ng isaw. Saka yung ating, oh, isaw, isaw ito. Gusto mo isaw? Ayan, isaw. Saka ito, paa ng manok. Ay, banatan yan, paa ng manok. Ito, isaw, oh. Ito lang sa'yo, isaw, oh. Nga, masarap yan.
Sarap. Ha? Dami tayong kakainin pala, oh. Kain na pa. Cut. Walang imik-imik. Ako naman po ang magbibideo para mapasama naman si Mrs. Kanayon. Oh, mukhang tagilid yung ating kanin, ah. Ubos ang kanin. Taob. Malinis po natin itong dinatnan, mga kanayon. Dapat malinis din pong iiwanan. Yung dala namin yung aming mga basura. Doon naman tayo sa taas. Magsiswimming po tayo.